Magandang araw mga kabugis. Ang i-share ko naman sa inyo kung paano mag-pruning at kung paano ang kahalagahan nito sa ating mga bougainvillea. Lalo na sa mga ganito, oh, na natapos na mulaklak pero hindi tayo nag-pruning. Ah, parang sa dulo lang siya mamumulaklak, saka marami mga sanga na hindi magaganda. Ito, ipo-pruning na natin ito dahil ito bilog, pero talagang luma na yung mga sanga niya. Ah, pag nagustuhan niyo ang video ko ito, ah, paki-please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para mapanood niyo pa yung susunod kong mga video. Para mag-usbong siya ng panibago, magpalit ng mga dahon na bago, na fresh na fresh, saka siya mamumulaklak. Ito, ganito lang ang gagawin natin. Pagkatapos natin mamula-, pagkatapos natin ma-pruning, aabunuhan na natin. Unahin muna natin mag-pruning. Papakita ko sa inyo kung anong klase ng abono yung ilalagay natin para maging fresh siya, maging parang batang-bata siya. Kasi pagka ganito na, natapos ng mamulaklak, parang tumanda na siya, di ba? Oh. Saka dami pa ng mga ganyan. Total ito, ah, malaki yung bilog niya, para hindi na siya siksik. Mas maganda kung medyo isasagad natin ang trim, yung pruning na sinasabi natin. Ganito lang ang ating gagawin. Umpisa, yung mga sanga muna ng mga pangit. Kunwari sa puno, may mga pangit na sanga. Dito mga ganito. Tatanggalin na natin. Tingnan natin yung mga hindi na niya kailangan talaga. Umpisahan natin dyan sa may ilalim. Kasi papagandahin din natin ang shape. Makita niyo yung mga sanga na to. Mga hindi na kailangan. Babawasan sila natin ang sanga na ano, na hindi na magaganda. <clears throat> Yung mga bali hindi na kailangan mga sanga to eh. Dito lang naman sa may puno yung mga ano. Tatanggalin din natin yung mga parang na mga, mga patay na sanga niya.
Pababatain natin. O, ngayon, ayan, oh, parang luminis na dito sa may puno niya. Ito, tatanggalin na natin ito. Pero ito sanga natin, titira natin. Ngayon, isi-shape na natin na maganda. Pagkatapos natin tanggalin yung mga pangit na sanga sa ilalim, yung mga hindi na kailangan para malinis dito, isi-shape na natin. Ah, pero medyo sagad ang gagawin natin para magpanibago siya at magpiling bata siya. Magiging bata siya, hindi na siya parang matanda na kagaya dito. Medyo isasagad natin ang trim niya. Kaya titingnan lang din natin yung mga sanga na tatanggalin natin kung sasakto doon sa pinaka-forma niya para mag-impress, bumata. Makikita nyo yan sa umpisa, parang hindi siya magandang tingnan. Pero yung one week, fifteen days, magugulat kayo sa pagbabago niya. At pagdating din ng mga twenty days hanggang thirty days, marami na siyang bulaklak. Ayan natin. Kasi pagka ganito, hindi tayo nag-pruning, parang ano, hindi nagsasabay-sabay yung pamumulaklak. Pagkaraan, mga dulo-dulo lang. Pero kung mapag-uusbong natin ito ng marami, bago, sabay-sabay sila, ay sabay-sabay din na mamumulaklak. Hindi naman yung makita natin na parang sagad-sagad ang gagawin natin. Yung sakto lang, pruning lang. Ah, di ba? Maganda na. Oh, mapansin nyo kanina, di ba? Ang laki-laki kanina eh. Oh, makita nyo, oh. Konti lang natin ang ginalaw. Oh, ganda na. Tanggalin na rin natin yung mga kon-kon sa puno niya.
Ah, di ba? Ang ganda na oh. Mapansin nyo kanina eh, parang ano, parang ang tanda-tanda na niya. Ang dami nung natanggal natin oh. Parang kokonti lang sa tanaw ninyo pero marami na tayo natanggal. Ayan oh. Pagkatapos natin maganyan, aabonuhan natin para mag-usbong siya na marami at mamulaklak na rin. Matapos natin na ma-pruning na ganyan, aabonuhan na natin para agad-agad na makasipsip siya ng abono at mag-usbong agad. Ito, kokonti na naman yung abono ko. Nag-abono kasi kami kahapon. Bagong bili lang ito eh. Paghahaluin lang natin na to, uh, urea. Pag nag-pruning tayo, kailangan natin yung pampa-usbong niya. Isang kutsara dyan. Kahit hindi isang kutsara, bahala na kayo. Basta parehas lang yung dami niya. Halo nyo lang na ganyan. Itong dalawang kutsara, sobra naman dito. Hindi natin ubusin. Kaya lang naghalo lang tayo. Yan, halo na. Lalagay na natin. Kuha tayo ng isang kutsara dito. Maliit lang naman itong kutsara ko. Ilalagay lang natin sa gilid niya. Ganyan. Sa gilid lang ha. Huwag niyong lalagyan. Okay na yung isang kutsara dyan sa ganyang kalaki na bougainvillea. Para agad-agad. Eh, alam niyo marami ngayon na ano, kahit yung ibang bougainvillea ko naggaganyan na. Kasi mapakatagal na, ilang buwan naman na ito na may bulaklak. Kaya kailangan na mag-pruning tayo pagka tapos na. Ito malapit nang matapos pero hindi ko pa pinoproning kasi malago pa. Marami pa. Pwede na yung ganyan ihalo sa tubig. Pero ngayon hindi tayo naghalo. Pwede na naman na i-direct natin dito sa ganyan na, mas mabilis. Pwede rin yung maghalo, ihahalo mo. Ah, isang kutsara na abono, kunyari kalahating kutsara, kutsara na urea, kalahating triple, tatlong litro na tubig. Pero ito, dinirect na natin. Pwede rin, pwede rin ito. Ganito din, parehas lang. Saka na lang natin ito didiligan naman agad. Ayan. Kung didiligan nyo naman, huwag nyo naman yung sobrang dami. Yung urea niya agad malulusaw, pero yung triple, o ayan, ganun lang karami. Hindi naman yung maraming marami na sayang naman matatapon.
O ganun lang ang pagpupruning ng mga bougainvillea. Para siyempre babata siya eh, kung sa <laughs> ako eh gaganda. Magiging neat din, parang bagong gupit. Uh, kung sa tao man, kailangan din natin na magpagupit para <clears throat> para kuminis tayo, ganun. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye bye.